Ayan, nagdidikit ako ng mga ano ng dog namin. Alaga ko. Di pa na ibabalik. May reward na nga ng 10K, tapos dadagdagan ng 5. Magiging 15 na siya. Ayan, nagdidikit ako sa mga puno-puno. Sana ibalik na kasi kawawa yung, sana ibalik nila. Ayan, linakad ko na lahat itong buong mansyon. Araw-araw kong tinitignan kung nandito yung aso. Yan ang aga kong naglakad-lakad para magdikit ng mga ganito. Tapos nagbigay ako sa guard. Doon yung guard. <clears throat> Sana ibalik nila. Kasi 3 months pa lang yung dog. Kasi cute siya. Bibo, makulit. Kaya gustong-gusto ng boss ko. Ako rin. Nakakaalis kaya ng stress yung kulit na yon. <laughs> Si Chewy. Saan na kaya nagpunta? Umaga't hapon, hinahanap ko siya. Sana maibalik. Baka naisakay na nila sa car tapos nailayo na. Pero hindi kami nawawala ng pag-asa. Malay namin ibalik. Baka nasa tabi-tabi lang siya. Thank you so much, my viewers. Thank you, my charity viewers. Sana mahanap na yung dog. Ayun, dami ko nang nadikitan. Ayun pa dun sa poste. Dito lang siya, yung last na nakita, dito lang itong lugar na to eh. Combierta Saint. Ayan o. Dito lang kami sa place na to. Dito lang daw siya pabalik-balik. Kasi may nakakita. Eh, hindi namin alam kung kasi ang daming construction dito eh. Hindi namin, ayoko naman mag-isip ng magbintang pa. Kasi nakawala yun sa, nakasara lahat ang gate. Tsaka sa harap walang gate. Eh, may butas dun sa side. Kasya pala siya doon.
Kasya pala siya. Ito yung construction, no? Ang dami kaya ng tao nung time na yon. Nung nakalabas yung alaga ko. Ang daming tao dito. Tapos bukas yung mga gate kasi ginagawa nila yung bahay. Bahay na yan. Kinausap ko yung mga kids doon. Bird naman. Ayan, daming gumagawa, oh. May gumagawa. Tapos tine-check ko lahat yung mga kanal. Wala na nung time na yun. Ayan, maraming tao dyan kasi ginagawa. Ito yung sa boss ko. Walang gate, oh. Tignan nyo, guys. Oh, walang gate. Ayan, oh. Walang gate. Walang gate, oh. Walang gate. Dito siya nakalabas. Ayan, doon siya nakalabas. Ayan, dinoble na namin yung alambre. Dati wala yung puti. Wala yung maliliit. Kasya pala siya dyan sa butas. Pinagpilitan yung sariling lumabas. Nakita kasi sa CCTV. Pinagpilitan yung sarili na makalabas siya. Daming sili, oh. Hanap muna ako ng plastic. Kasi maulan eh. Yan ang daming sili. Tataba pa ng sili, oh. Ito, meron pa sa labas, oh. Labong, oh. Thank you, my charity viewers, friends in YT. Thank you so much. Ito, halos lahat ng bahay walang gate. Oh. Cute nung aso dun, oh. Ang cute niya. Hello. Nakasilip. Ang cute niya, oh. Maglakad-lakad pa ako ng konti. Baka sakali masumpungan ko.
Pag may narinig akong tahol ng baby na dog, kala ko laging yun. One week na siya mahigit. Ganda ng pine tree, ah. Bye-bye. Thank you so much, my charity viewers. Bye-bye.